Kakanin po na pangnegosyo ang ibabahagi ko sa inyo. Simple lang po ito't bago sa pandinig, panlasa at paningin nyo. Dahil may natira po kong kalahating lata ng gata eh, nagpasya po kong gawin ganito. Lagay tayo ng one cup brown sugar, sukal na pula. Ganito po ang aming niyog dito, oh, nabibili frozen. So tinanggal ko sa freezer at tinunaw ko muna. Lagay din tayo ng one cup. Hmm. Tunawin natin yung brown sugar. Mamaya haluin ulit natin. Kumukulo na pero parang kulang ang niyog. So nilagyan ko pa ng another cup ng niyog. Halo! Oh, patayin ko na yung uh, apoy at uh, ten minutes na ito. Palalamigin natin yan. O, isalin po na natin yung bukayo sa lalagyan. For now. O, ito naman, gagawa tayo ng latik. Pakibanggit nyo nga po kung taga saan kayo at saan kayo nanonood nang malaman ko kung hanggang saan nakakarating itong mga ibinabahagi ko sa inyo. Mabulyawin na rin po kayo. Shout out. Salamat po. Tapos nagmamantika na. Mga eighteen minutes oh. Oh, latik na. Gagamitin ko na rin po yung pinaglutuan natin ng latik. Maglalagay po ako dito ng one can ng coconut milk. Ito po ay two cups ng malagkit. Ito naman one cup ng rice flour. O, nakita nyo, kumukulo-kulo na ng konti. Ilalagay ko po ito, malagkit. Hmm. Tapos lalagyan ko ng rice flour. O, halo ng halo. Lagyan natin ng isang latang evaporated milk. Halo ulit yan. Sandali nga. Palitan natin ng kawali. Babrush ko lang ng konting oil yung kawali para hindi po dumikit yung ating malagkit. Babalik ko na. Okay, tuloy ang ligaya. Kailangan maluto yung inyong uh, malagkit at saka yung inyong rice flour. Tanyo, naiikot nga eh. Oh. O, habang uh, niluluto nyo yan, brush-brush nyo ng konti nung langis nung latik. Nakita nyo, natutusta na oh. I-flat nyo ng konti. Kaya! Pag may pagkakataon at pagkatapos nyo ng i-brush yun, yan ang medyo matrabaho dyan, yung lagi nyo ibinabrush para sumama yung uh, latik. Pagkatapos ng ten minutes, pinatay ko na po. O, yung bukayo. Ilalagay natin yung bukayo dito sa taas, dito sa paligid. O, siguraduhin yung flat na flat yan. Palagay ko maganda, ilagay natin sa... Ayan! Nilagay ko muna sa freezer, sa isang plastic bag, tapos pinalamig ko sila ng five minutes. Ayan na. Ito munang dulo. Alam niyo po ba kung ano naiisip ko kapag kato'y nilalasap ko? Yung parang nabibili natin sa mall, o hindi nyo na kailangan bumili sa mall, ha? Mura-mura na yan. Pwede nang gawin sa bahay.
Mukha ba siyang cinnamon rolls?
Another idea pang negosyo, mga kaibigan. Alam nyo, nakakasarap dito dahil may sunog factor siya. Diba, tinusta ko yung uh, surface ng ating malagkit. Hinalo ko po yung bukayo, tapos meron pa siyang latik. Imagine niyo, naglalangis pa, oh. Ano po ba kaulam nito? O de kape. O hindi po ba mura-mura yon? <laughs>